Hello, welcome po. Ngayon samahan niyo po ako, magluluto po ako ng uh, chicken dito. Uh, ngayon, i-roast natin ito. Bago natin siya i-roast, titimplahan muna natin siya ng uh, asin. Okay? I-roast natin siya ng asin. Oh. Yun. Asin. And then, uh, black pepper o paminta. Okay. Labas loob ng manok para absorb po ang lasa niya. Yun. Then, squeeze natin ng lemon. Yan. Bali isang pirasong lemon. I-squeeze lang po natin, labas at loob din ng manok. Yan, para magkaroon siya ng lasa. Yun. Hugas tayo ng kamay. Kahit kinakamay natin yung raw food, pwede, hugas lang din tayo lagi ng kamay. Okay. Next, lalagyan natin siya ng olive oil. Okay. Yoho. Oh. Next, ilalagay natin siya ng chopped garlic. Yoho. Garlic. And then, itong ating sibuyas, hindi mawawala. Parang salt and pepper lang. Laging magkasama. Ito naman, laging magkasama ang sibuyas at bawang. Kahit anong luto. Okay na siya. Oh. At ngayon, papatakan natin siya ng turmeric powder. Oh, yeah. Wow, wow, wow. Wow. Wow, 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 wow. Yun. Yun. Sige lang, tika-tika lang. Yun, mix, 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 mix. Yun. Ngayon, uh, meron ako ditong pinainit na mga kawali. Isi-serve muna natin siya bago natin siya i-oven para magkaroon siya ng color. Pagka naluto na siya, maganda siyang kulay. Ngayon, i-serve na po natin. Okay. Dito sa walang mantika po ito. Kasi ang manok, meron naman siyang olive oil. Oh, mainit na mainit po yan. Oh, pakinggan nyo. Oh. <clears throat> Yan, di ba? Ang ganda ng kulay. Yellow. Tapos pag naroroast na ito siya, magkaiba na naman ang kulay nito. Kasi magba-brown siya ng konti. Oh, yun. Iba-brown ko lang siya dito sa kawali. Ngayon, hahanguin na po natin. O, ganito po ang kulay niya. Ilalagay natin sa plato. At ngayon, yung pinagsutihan at pinag, uh, si-serve natin ng manok, yung mga natira nating sibuyas tsaka si, uh, bawang, isusuti natin siya dito. At ipapalaman natin sa loob ng manok. Okay, yun. Ayan na po siya. Hello guys, ganito na po ang uh, kinalabasan ng ating manok na ating roast. Ngayon, isasalpak ko na po dito sa ating oven. Oh, ito po yung aking mahiwagang oven. Lahat ng uh, mga niluluto ko dito, dito ako nagbe-bake ng tinapay, pandesal, Spanish bread, cake, mga ganitong ulam. Ito lang, ito lang ang pinaglulutuan ko. Okay, ngayon isasalpak na na po natin sa oven. Okay. O, ganito lang kasimple yan pagka uh, sinasalpak na sa oven. Ito, mainit na po ito siya. Ayan. At, diba? Wow. Ang sarap naman. Ang bango ng amoy. Okay. Hanggang dito na lang po itong video ito pinapapanood ko po sa inyo. At sana po nag-enjoy kayo dito at natatakam sa pinapakita ko sa inyong uh, niluluto kong manok dito pinaikot-ikot ko sa oven. At, mm, paki-like po, share and subscribe kung nagugustuhan po ninyo itong lutong ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching.